Dito po ito sa bayan ng Talavera. Sa barangay San Pascual. Tumalo na po sa kabilang bakod yung iba. Ito po oh. Ito po yung mga kapitbahay. May video rin po yung tapat ng resort na nakikita po nila labas-masok. Documented po sa mga kapitbahay mismo.
Nakatakas pa yung dalawang van. Puti tsaka itim. Yung isa nandyan.
Nakatakas pa po yung dalawang van na puti tsaka itim.
Oh, kasi kung magsiswimming sila, bakit sila tumakas?
Hindi po, bakit sinasara yung gate?
Oh, yun nga.
Eh, paano magsiswimming din tayo?
Eh, sinasara yun kung
Hindi po makababa hanggang ngayon. Di makababa po yung mga sakay. Kasi guilty sila. Kung hindi po sila guilty, pwede ho nilang ipaglabay karapatan nila. Pwede ho nilang ipakilala yung sarili nila na wala silang ginagawang masama't nilalabag sa batas. Hindi po bale. Tatanggapin po namin kung hindi kami papalarin sa laban nito. Pero ang aayaw dapat kay Aries, yung pong mga Talaveranos. Pero kung ang magpapanalo sa kalaban namin, mga flying voters, hindi po ito katanggap-tanggap. Ito, kumakaway pa po yung mga flying voters, oh. Proud pa po sila. Crystal Wave, ang dami-dami kanina. Boboto, Gabaldon, Bagting. Pasensya ho, dati kong distrito, dati po akong bukal. Matagal po ako naging konsehal ng Cabanatuan. Hindi lang ho ako basta naging konsehal.
Sino may sakay ng Pajero? Sino may sakay niyan? Ikaw, punta mo sa amin sa
Biruin mo, nagtakbuhan sa kabilang bakod, kapitbahay na rin ang nagsasabi. Nananawagan po kami, GMA, ABS-CBN, Comelec Chairman Garcia, tulungan niyo po kami dito. Kami na lumalaban ng patas sa eleksyon. At saka po yung EO Talavera, si Miss Carillo po. Bayan ng Talavera. Election ko officer po, attorney. Yung pong attorney natin, yung provincial attorney po natin dyan ng ating pong Comelec officer.
Pakishare naman po itong video natin, no? Yung pong nagmamahal sa bayan, mga gustong magkaroon ng mapayapa, malinis at tapat na eleksyon, pakishare po ito. Dito po ito sa bayan ng Talavera, sa Barangay San Pascual. Tumalo na po sa kabilang bakod yung iba. Natawagan na po. Natawagan na.
Wala. Huwag na naman magbanggit ng ibang lugar kundi
Bayan po ng Talavera. Dito po kami ngayon, no? Ilang beses pong nagako to. Dalawang van na puti, isang van na itim. Kapit-bahay lang din po nagsabi sa amin. Kung hindi po sa malasakit ng kapitbahay na nag-video, di po namin malalaman na maraming flying voters. Kaya naman pala, yung huling live, sa kanila pa rin daw ang panalo. Ano man ang mangyari, sila mananalo. Tingnan po natin ngayon.
Iiyakan na yung mga.
Tingnan po natin ngayon.
Kuya Arnel, gagano muna kami. Pipick up kami ng ano. Alin ba ito?